Newsline.
Samantala, sineseryoso ng DepEd ang mga natatanggap na reklamong child abuse sa mga estudyante, kaya patuloy ang kanilang pag-aksyon. May detalye pa hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Patuloy na nakatatanggap ng mga reklamo ang Department of Education hinggil sa pang-aabuso sa mga estudyante. Sa datos ng DepEd, pumalo na sa 1,709 na reklamo ng iba't ibang klase ng pang-aabuso sa mga mag-aaral sa buong bansa ang kanilang naitala. Binigyan diin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na kailangan bigyan ng agarang aksyon ang mga pang-aabuso sa mga bata sa online. Dagdag pa ng opisyal na madali na lamang ang palitan ng mga impormasyon kung kaya't marami ang mga mag-aaral na biktima ng cyberbullying, hate speech at iba pang uri ng pang-aabuso. Binigyan diin pa ng Vice Presidente na magtutungo na sa mga paaralan ang Learner Rights and Protection Office ng DepEd upang masolusyonan ang mga natanggap nilang reklamo. Nananawagan ang Education Department sa lahat ng mga teaching at non-teaching personnel sa buong bansa na isulong ang malusog at ligtas na eskwelahan sa mga estudyante, habang iginiit ng ahensya na marami na silang sinampahan ng kasong administratibo laban sa kanilang empleyado na sangkot sa child abuse. Una nang inilunsad ng Education Department ang email address na weprotectlearners@deped.gov.ph at contact number na 028632-1372 o 0945-175-9775 upang tumanggap ng mga reklamo. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.